Ayun, magandang umaga. Magandang umaga sa inyo. Wala pang sikat ng araw, pero may sikat na ang rambutan dito. Ang daming kalat. Ayan. Kita nyo? Oh. Ganun po ang rambutan dito. Ayan, oh. Ah, kinakain ng ibon, ano? Kinakain ng kabag paniki. Ayan, oh. Kita nyo po yung mga kalat na rambutan na yan. Ayan, sa bubong. Ayan, oh. Kita nyo po yan, oh. Samantalang sa ibang lugar, napakamahal ng rambutan. Samantalang dito sa lugar namin ito, nagkalat lang dito sa rambutan, ayan, oh. Kita nyo, ayan, oh. Kinakain na ng ibon. Ayan, puro kain na ng ibon po yan, ayan. Ayun, daming bunga, oh. Ayan, oh. Sadyang masarap kasi ito, eh. Matamis kasi itong rambutan na to. Kaya pati ibon ay naengganyo kumain. Ayan. Ayan. Okay, watch na po muli mamaya-maya pagka ako'y mamimitas na ng rambutan.
Nung umpisa namin na hinulugan, kasi
Dami ng ano to? Dami ng kalakalahati.
Madami na raw. Tapos ng bayabas, rambutan ka naman. Walang katapusan na ba?
Oh, puro kalahati na lang pala to eh. Oh. Wala na laman yung iba. <laughs> Oh, wala na laman yung iba. Wala na mga laman.
Ay, ah.
Oo. Kinakain na ng ibon.
Kala ko may tubo pa yung ibibigay. Puhunan pa pala yung ano.
Wala.